Hi guys, good morning. Hinabol ko tong ipit ni Saisha. Ah, pink. Kasi pupunta kami sa wedding ngayon sa kamag-anak nila Asis sa may Sauraha. Ngayon, yung damit niya, ipinakita niya sa akin yung damit niya kasi kulay pink. Eh wala siyang ipit. Kaya sabi ko habulin, ihabol ko na gawan ng ipit yung bata. Ayan, partner ng kanyang damit. Ah, pink din yung tali. Bali, bumili ako ng ano, ng ipit. Mm. Isang ganitong binili ko para gagawan ko ng ipit na ganito kasi wala man lang kaipit-ipit yung bata. O, ngayon, pupunta ng wedding. Kasi yung nagawa ko sa kanya, yellow. Yellow at red yung nagawa ko sa kanya. Eh, yung damit pala niya, red, pink. Pink yung damit niya. Nagkataon ng damit niya ngayon, papuntang wedding ay pink. So, sabi ko, ihabol ko nga gawan ng pink na ipit para may ganon siya, o partner. Sa pink na damit ni Saisha mamaya. Ah, di ba? <laughs> Ang cute. Ang cute, ang cute lang talaga. Pangbata lang talaga. Ah. Tingnan mo naman ang isang bata. Oy, ay sus. Ay, naka-pink siya na ano.
छे वो मैंने पेहरली त
Ay,
भौसापे। हाँ
Nana. Naka-eyeglasses pa.
Sauraha
Ano? Yung ipit niya.
यो पतलाहारी मानुस हो पो।
Oh. <laughs> Yan. Ay, madilim. Di kita.
हाँ
Ay,
के
Ramri! Ramri, Kitty Ramri!
खो त बजा के Dating
Saisha! Ito naman ang isa, oh. Ay! Achoo! Nalamigan!
<laughs> मजो त माबे डेटिङ कर गई कतै कतै निजो कजार टिका यहाँ त हेर्का हेर्का ओराली।
Alis na tayo. Kung may papuntang Sauraha, may strawberry farm pala dito eh, oh. Pero wala pa. Maliliit pa yung bunga niya. May mga iba, mga red-red, pero maliliit pa. Rishi Farm. Simran Rish, Krishi Farm. Strawberry. Strawberry farm, ah. Malaki, parang sa Bharatpur din.
Video shoot गरेको।
Ayan oh. Kita nyo yung bunga? Zoom nga natin ng konti. Ayan oh. Oh. Pero wala pa, hindi pa masyadong hinog. Nilagyan nila ng ano.
Very big, big, huh?
Yes, little. Nilagyan nila ng ng ano, ng onion.
Not look big.
No, in between?
Hmm.
They put onion in between of the ano, strawberry.
Now let's go.
Dito na kami sa kamag-anak nila Asis, guys. Nandito nga lang kami muna sa may highway. Hindi pa kami pumapasok dun sa may venue kasi ano, naghahanap pa si na Asis at ama ng sobre para dun nila ilalagay yung pera na ibibigay sa mag-asawa. So, ayan, kabababa lang namin sa tuktok. Ito si Saisha, inaantay si Ama, si Asis, ayan. Nagre-ready ng ano, nagre-ready sila kung nag-uusap sila ni Ama kung magkano ang ibibigay nila sa kasal. So, eto, dito yung kasal. Nandun, tapos na ang ceremony, ang aga na tapos ang ceremony, guys. Pagdating namin, tapos ang ceremony, yung mag-asawa nakaupo na sila doon at nag-aantay na lang kung kailan sila titikahan. Tapos eto, may biglang dumating na ano, gay, dalawa. Di ko alam kung anong ginawa nila. Tapos may mantika, sa may bilao nakikita nyo, may mantika, may bigas, may bulaklak. Sabi ko, akala ko invited. Sabi nila hindi daw, basta lang daw pumunta sila dyan. Tapos ewan, parang nanghihingi sila ng something. Nanghingi sila ng bigas, ng oil, tapos nanghingi din sila ng pera. Ayan oh, may pera, ganyan. Akala ko invited si, akala ko in-invite kasi meron silang tambol na hawak. Ta- dapat magtitika na sina Asis at Ama, eh bigla silang naandyan. Tapos may konting parang ano, pa-blessing, pa-blessing ganyan. Tapos nanghingi nga sila ng pera. Yan nga, yung laman nga ng basket. So, kaya medyo naudlot yung pagtitika nila Asis. So, ito yung mga ibang kamag-anak na nagsidatingan na rin sila. Nung dumating kami, nagsidatingan na rin sila. Ang dami na rin mga nagsidatingan na mga kamag-anak nila. So, ayan, nagtitika na si Ama. Si Ama muna, inuna na si Ama. So, ang sabi nila, eto, parang pinaka pinsan ni Asis na. Pinsan or pamangkin? It's your nephew or ni, ah, nephew or cousin?
Cousin.
Cousin. Pinsan ni Asis sa side ni Baba na nga. Kasi yung tul Baba doon at saka si Baba pinsan. Ya Papa, cousin ha? The father and Baba, their cousin. Yes?
Hmm.
Oh, kaya pinsan na rin. Pinakapinsan na rin ni Asis yan. Anak. Kasi ang tawag ni Asis kanina ay Tulbaba eh. Tulbaba. Hmm.
So, ayan, si Asis na. Turn na rin ni Asis magtika-tika. So, hindi kami nagtagal dito, guys. After nito, ano, nagyaya na sila para kumain doon sa may kabilang lugar. Nagtayo sila ng malaking tent. Hindi na ako nakapag-video. Pero doon yung pinaka, ano nila, kung saan nandun yung mga pagkain, doon kakain, ganyan. So, hindi kami nagtagal kasi nga si Asher, baka hapunin kami ng uwi, walang ano kasama yung bata. Bali, pumunta lang talaga kami dito, nagpakita lang, nagbigay lang ng pera, tapos nagtika lang din si Asis. Ayan. Then, tapos na. Kainan na. At yon, katatapos lang namin kumain at pumunta ako dito sa may tuktok kasi magpapadede ako kay Tonton. Tapos nagsisunuran naman sila. Ayan, so kwento-kwento. Nandyan, kausap nila yung isang tulbaba. Mm. Nandito kami sa may tuktok, papahinga. Katapos lang kumain yan. So, after nito guys, ay magsisiuwian na.
So, ayan guys, nandito na kami sa bahay. Kadarating lang namin. At eksakto naman si Tonton ay nakatulog sa tuktok. Kahit si, ano, Saisha, nakatulog din siya sa tuktok. Kaya, diretso sa duyan. At pahinga-pahinga. Masakit ang ulo ko. Itong sakit ng ulo ko dahil sa regla ko hanggang ngayon. Masakit kahit ang puson ko eh, masakit na rin. Pati ang binti ko ay nanginginig. Nanginginig ang binti ko, hindi ako makatayo ng ano, ng medyo matagalan. Nanginginig yung mga legs ko. Pahinga-pahinga lang, alas dos. Nakarating kami dito alas dos. Alas dos na. Tamang-tama. Maya-maya parating na rin si Asher. Kaya habang nag-aantay kay Asher at wala naman akong ginagawa, o di tatapusin ko na naman tong aking pinagkakaabalahan. <laughs> Ay, makikita nyo kung ano to guys. Ginaya ko lang to sa ano, ginaya ko lang siya sa YouTube at nagandahan ako. Sabi ko, agayahin ko yun para meron din akong magamit. Maganda kasi. Ay, para sa akin, kasi nung makita ko, nagandahan ako. At itong si Asher, Sus Mariosep, di ba na, yung kahapon, di ba nakakita kami ng sunflower na nakalagay sa ano, na crochet din. Sabi ba naman sa akin, ay bibili, ay gagawa din daw ako. Eh, nagkataon, meron ako brown dyan. Meron din akong white. Meron din akong yellow. Wala nga lang akong green. May green ako, kakaunti lang yung green ko. Pero sa green sa dahon, okay lang kasya yan. Sabi ko, don't worry, gagawan kita ng ano, sunflower mo. Maganda nga naman, maganda. Yung sunflower, pang display dito sa table. Kaya lang kasi ano eh, attract ng dust. Buhangi, ama ano ba, alikabok. Pag naglagay ka ng display-display na ganyan, lalo tang alikabok dito sa amin, hindi siya maganda. Maaalikabukan lang.
Ano lang, anong tawag doon? Maiipunan lang ng ano kasi, maiipunan ng alikabok yun kasi ang ayaw ko. Kaya hindi ako masyadong naglalagay ng mga display-display. Maalikabok kasi. Okay lang sana kung hindi maalikabok. Ay nako, nakasarado ang amin. Hindi ko makita yung butas. Ayun. Inayos ko ito kasi di ba yung sinabi ko nung nakaraan, hindi pantay. Kaya ang ginawa ko, inayos ko. Tinastas ko yung iba. Kaya kung nakikita nyo, lumiit tong ginagawa ko kasi tinastas ko siya. Hindi talaga siya kasi pantay, guys. Na ano ako sa bilang. Na nalito ako sa bilang. Nagdire-diretso ako, nakalimutan kong magbilang. Kaya nung sinimulan ko ulit, sige, bilang-bilang. <laughs> Itsura ko. Nagbibilang ako. Kasi kailangan kasi ng bilang. Kasi kapag hindi mo talaga binilang, hindi talaga siya magpapantay. Gaya niyan, oh. Kailangan natin magdagdag ng isa pa para pumantay siya. Yan. Yung kasama ko, naghihilik na. So si Asis kay higa pa lang eh, tulog agad eh. Kaya tignan nyo yung gilid niya, oh, pantay-pantay na. Hindi kagaya nung nakaraan na hindi pantay. Ayan, <laughs> okay na. Pumantay na. Nung ano talaga nakaraan talaga eh, hindi pantay eh. Mama kami kay Asis nag-deliver ng gulay. One crate ng tomatoes, tapos yung mga nasa plastic, mga gulay din daw yan, sabi niya. So, palis na kami. Punta kami sa Parsapurano. Nandito na ulit kami sa bahay, guys. Bali, ang nabili lang ni Asis, nag-deliver siya ng vegetables doon sa pinsan niya. Kaso yung pinsan niya kasi wala silang palok. Doon sa para, Purano, sa may looban may palok sila doon. So, yun yung binili ni Asis. Masarap kasi siya, lalo't ano, ihalo mo siya sa, ihalo mo siya sa patatas. Masarap man. Yung palok talaga. Gustong gusto yun ni Asis. Kaya yun yung magiging hapunan namin ngayon. So, ayan, nandito na ulit kami. At magagawa na kami ng homework ni Asher. Yan, ibibigay ko muna si Tonton kay Ash, Asis. Yun lang yung ating video for today, guys. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.